Hello everyone! So nahihirapan ka na bang mag-isip ng uulamin sa ating mga anak? So tara po, samahan niyo ako at magluto tayo ng pangbaon sa ating mga anak at ulam na rin po. So bago ang lahat, intro po muna tayo. So ito po yung ating uulamin ngayon. O, ito yung ating lulutuin ngayon. May nakahanda na rin po tayo dyan na pork chop. Nakahanda na rin po yung ating sangkap. So simple lamang po yung ating sangkap. Mayroon po tayo dyan sibuyas dahon, sibuyas at bawang. At syempre hahaluan natin ng oyster sauce para malasa naman po yung ating pork chop. Ayan. So kukuha lang po tayo ng ating kawali. Yan po ay ating ilalagay sa kawali yung ating mga nahanda na sangkap. Ayan, katulad ng bawang, sibuyas at yung ating sibuyas dahon. So ikakalat lamang natin yan sa ating kawali. And then pag nakalat na natin, saka po natin ilalagay yung ating nakaready na pork chop. Ayan, i-arrange lang po natin dyan sa ating kawali isa-isa yung ating inihanda na malinis na malinis na na pork chop. Ayan, yan po pala ay hiniwaan ko siya para uh, hindi uh, magiging uh, sexy yung ating pork chop. <laughs> Charot. Kumbaga, para buo pa rin po yung pork chop. Naka-flat pa rin po siya. Ayan, hiniwaan ko yung taba. Ayan po siya. So, ina-arrange lang po natin dyan sa ating kawali. So, mega mega love shoutout po pala sa aking kaibigan sa Y T World na si Sis Eileen and Bro Arthur Vlog. Ayan, maraming salamat po sa support ninyo. Ayan, so yan po pala ay maglagay tayo ng ketchup. So, Mafran ketchup yung aking ginagamit kasi yan po yung available namin. So, kung anong ketchup mayroon kayo dyan, pwedeng pwede po. Yan po ay mga dalawang kutsara lang po yung aking inilagay at pampakulay lang po yan sa ating pork chop. Ayan, para makulay ang buhay. At naglagay na rin po tayo ng pamintang pino. Ayan, kung ayaw nyo ng pamintang pino, hindi huwag nyong lagyan. Ayan. So, yung pamintang pino ay dagdag aroma din po yan sa ating niluto. Ganun. At syempre, lagyan po rin natin ng soy sauce. Counting soy sauce lang po. Pampakulay lang din po yan sa ating pork chop. At pandagdag lasa na rin po siya. And of course, maglagay na rin po tayo ng kaunting vinegar. So, kaunting vinegar lang po. Mga isang kutsara lang po yung aking nilalagay dyan. So, tansya-tansya lang po kasi lagi ko naman po itong niluluto dahil paborito ito ng aking bunso. At ayan po, ilalagay na rin po natin dyan yung nakahanda nating dalawang sachet na oyster sauce. Dalawa po yan. Pinagsabay ko na para mabilis, mabilis yung ating pag, uh, prepare o pagluluto. Ayan, kailangan double time. Ganun. And of course, hindi pwedeng mawawala ang asin. So, kailangan pa rin po natin ng asin kahit may soy sauce o kahit may oyster sauce na. Mahalaga ang asin sa ating pagluluto. At lalagyan rin po natin ng seasonings. Magic sarap po yung aking nilalagay dyan. Isang sachet lamang po. So, sa paglalagay ng seasonings ay magdidepende pa rin po sa dami ng inyong niluluto kung gusto nyo po itong gayahin. Ayan. Ayan. So, mega mega love shoutout din po sa aking kaibigan ulit sa Y T World na si Cory Kongkagin. Maraming salamat sa pag-play mo sa aking mga videos. And of course, lagyan rin po natin yan ng Coca-Cola. Ayan, disclaimer lang po guys, hindi po siya sponsor ng Coca-Cola. Ayan, masarap po kasi yan ilalagay sa ating niluto na katulad ditong pork chop. Ayan, dagdag uh, lasa din po yung Coca-Cola. At syempre, hindi lang po Coca-Cola yung ating ilalagay dyan. Maglalagay rin po tayo ng tubig para may sabaw yung ating niluto. Ayan. So, yan po pala ay isasalang natin. Takpan natin yung ating pork chop. At syempre, sisindihan natin yung ating apoy para maluto yung ating, o para kumulo yung ating pork chop. Pagkakulo na po, buksan po natin muli. At tanggalin lang natin yung mga lumps na lumulutang dyan sa ating niluluto. Ayan, kailangan tanggalin yan. Ayan, isa-isa ko pagtanggal. Ayan, so mega mega love shoutout din po sa aking mga team, Team Carl's Movie Time, Team Utaw, and Team Moto Dicer. Ayan, maraming salamat po sa aking mga mababait na host. Ayan. So, baka ito na muna yung last video ko guys dahil hindi pa makapagluto yung inyong host dahil bumigay din yung ating katawan. Kailangan talaga na may pahinga. Ayan, nasobraan na sa pagluluto kaya manhid na po yung kalahating katawan ni Vicarian. Ayan, so takpan lang po natin muli. At syempre, kailangan po nating sisilip-silipin yung ating niluto. Baka maubusan ng sabaw. Ayan po. So kung napapansin ninyo, paunti-unti na yung sabaw ng ating pork chop. Ayan. So yan po ay palalambutin natin para masarap. Ayan. So kusang naglalapot po yung ating pork chop pagka lumalambot na yung ating pork chop. Ayan. So pakukuluan lang natin at dapat pala guys ay mahinang apoy lamang po para uh, saktong-sakto pagkaluto yung ating pork chop. At mas mahinang apoy, mas mabilis po lumambot yung ating niluto. Ayan. Hindi pa sayang yung ating gas. So, diba?
So, mega mega love shout out sa lahat kong kaibigan sa Y T World. Hindi ko na po kayo isa-isahin. Alam nyo na kung sino po kayo. Yung aking mga legit na viewers. Yung talagang hindi nag-i-skip ng mga harang. Maraming maraming salamat po. So, ayan po, tinitignan natin. Ayan, nakita nyo ba? Malapot na malapot na yung sabaw niya. O, diba? Wala akong nilalagay dyan na pampalapot. Kusa po talaga siyang lumalapot dahil lumambot na po yung ating pork chop. O, diba? Try nyo tong gawin guys. Masarap po talaga siya at uh, pwedeng pangbaon sa ating mga anak. Hindi siya uh, madaling mapanis. Ayan. So, tinitikman ko lang kung karapat-dapat na ba sa ating panglasa yung sauce. Ayan, okay na po siya. Syempre, dahil okay na, ililipat natin sa ating plato para naman po ay makakain na tayo. Ayan. So, ilipat natin sa ating plato. So, yung oras niyan guys is uh, three thirty A M. Bakit three thirty A M? Yes, dahil yan pong niluto ko ay pambaon ng aking anak at pang-agahan na rin po namin. Isahang luto lang. Hindi kami nagluluto ng dalawa-dalawa. Dahil, anyway, tatlo lang naman po kami dito. Ayan, ulam na po namin yan ng pangbuong araw. At baon ng aking bunso dahil maaga po yung pasok niya. Ayan, so in-arrange ko lang sa ating plato. Ayan, mabango yan guys. Try nyo pong lutuin at baka magustuhan rin po sa inyong mga anak. So maraming salamat guys sa walang sawang suporta at panonood. Naway hindi kayo magsawa na suportahan yung aking munting kusina. So bawat panonood nyo ay malaking tulong na po talaga sa akin. So maraming salamat sa walang sawang support at pagmamahal. Bye bye everyone! Kami po ay kakain na. Ingat po tayong lahat. God bless us all.